like in 25 25 talaga your Aneh tak ni? Aneh tak ni? Aneh tak ni? Aneh tak gendang colorful. Mas colorful ngayon niya. Ay, colorful niya. Colorful. <laughs> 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 is 12 r e a l 안 될리 Sa <laughs> Ilang minuto kaya to? pa <laughs> <One hour. laughs> <Okay. laughs> <laughs> <Okay. laughs>